Oh, ito guys, oh, twenty-one, uh, twenty-two K. Ayan, so dito guys, ang presyo nito ngayon dito sa Shoula Jewelry.
Tignan mo.
So matatagpuan, ayan, ayan, two sixty per gram.
Marami maraming design. Oh.
So marami kayong mapagpilian dito ngayon dito. Ayan, kasama dito ngayon si Amin, Bayaw, si Bayaw.
Bayaw. Ito, oh, tignan mo kabayan.
Ayan, so dito.
Magandang gandang design.
Ito naman, magka two sixty per gram pa din ito.
Ito ang bago namin. An eighteen K plus labor.
Uh, eighteen K ito.
No, this twenty-two. twenty-two, three hundred twenty plus labor.
twenty-two K. Ayan, ayan. Ayan, plus labor. Ayan, so dito, ito, ito, ito.
Oh, magandang ganda.
Ito yung pinakamaganda dito. Oh, wow.
Wow.
So, yan. Yan, yan. Pwede kayo pamili dito kasi nandito yun sa Shoula Jewelry.
Oo,
Ayan, matatagpuan po ang Shoula Jewelry dito po sa may Alkhobar, tabi ng, ayan, Cebu Market, yung pyramid dyan dati guys.
near Pyramid. Oo.
Yan po yan. Hanapin nyo lang to si Mister Amin, ang pogi na dito.
Di amin mabait talaga kabayan.
Ayan, si Bayaw.
Antay kita. Punta ka dito, malaki-malaking tawad.
Ayan siya dito. Ano naman ito, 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 ito.
Ito, twenty-one K.
twenty-one K naman ito guys.
Opo.
Yan, yan.
Per gram three hundred five plus labor.
Oo. So dito guys, legit po to. Sa mga nagtatanong, totoo ba yan?
Oo.
Legit na legit po to.
Punta ka na sa Shoula.
Ayan. twenty-one K po yan. Yan, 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 yan.
Oh, dami-daming design.
Ayan, oo, ayan. Oo.
Opo.
Pwede kayo mamili.
Opo.
Sa, sa, so, ito, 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 ito.
Oh.
Yan. Mapawaw ka dito kasi sa sobrang ganda dito. At legit po yung, ayan, yun naman yung Damascus.
Tingnan mo ang Damascus. Oo.
<clears throat>
Oso na yun. Maraming gustong investment. Oo.
Pang-investment ninyo, how much per gram? Sa Damascus.
three hundred five plus labor.
Ayan, Damascus, Damascus guys, three hundred five per gram.
Oo. Ito.
Legit po yan siya guys. Ito, ayan, ayan, ayan.
Ito, sino may gusto? Paper clip.
Ano yan?
Magandang gandang design paper clip.
Paperclip twenty-one K.
Meron eighteen, meron twenty.
Paperclip.
Dito twenty-one, ito eighteen. Tingnan mo.
Ah, dito twenty-one.
Ah.
Ito yung twenty-one K.
Ito eighteen.
Yan po yung eighteen K.
Ang bago natin ang Kingitsin, ang gandang-ganda dito bayaw.
Ayan, yun yung, ayan.
See? Gandang-ganda kabayan.
Eh, ito, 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 ito. So, ano yan tawag dyan?
Ito. Ito, Kingitsin.
Ayan, yan, yan.
Marami maggusto ang kabayan. Ang gandang-ganda.
Ayan, twenty-one K pa yan. twenty-one K.
eighteen, eighteen.
Ah, eighteen K.
Opo.
Ayan, ayan.
Ito, sino may gusto? Kadena.
Magkano yung per gram nito, kadina?
two sixty-three plus labor.
Ayan, ah, ito yung kadinang ginto. <laughs> Ayan, two sixty plus labor.
Oh, dami-daming gandang-ganda. Tingnan mo.
Ayan, two sixty yan siya.
Oh.
Ramadan price ngayon dito ngayon.
Oo, may promo talaga.
Ayan, dito tayo ngayon sa Shoula.
Ito, Damascus.
Damascus. Ay, ito Damascus no?
Oo, eighteen K. Bago natin.
Ah, eighteen K Damascus.
Opo.
Ito, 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 ito.
Ito, yung Japanese lock, may ahas. Sino may gusto?
Ayan, ito, Japanese lock na snake o ahas o serpente.
Opo. Punta ka na sa Shoula.
Ayan, sa Shoula po yan. Ito yun.
Oo. Ito yung tao ko, yung bagong dito, marami maggusto.
Ano yan? Monaco o Tao?
Tao ko, tao ko.
Ayan, tao ko dito guys. Tao ko, tao ko, tao ko.
Yes, tao ko, magandang ganda.
Ayan. Okay, yan siya.
Oo.
Ito, ito, ito.
Oo. Ito, bangles.
So, pag dito, ayan, dito mo. Ayan, so, ito, papakita natin. So, yan si Shoula Jewelry and si Amin po.
The location kabayan, near Pyramid, tabi yung Cebu Market.
Ayan, oh.
Malaki-malaking tawad. Halika, antay kita kabayan.
Ayan, ano yan, ano yan?
Opo. Dami mag-design, dami. Oh.
Ayan, eighteen K. So, dito naman.
Ito. Ito, dami-dami.
Oh, sige.